Hindi ko siya nakikita ngayon, ngunit sinasabi nilang naroon pa siya sa dating pinagtuturuan. Sa walang pintang paaralang una kong kinakitaan sa kanya. Naroon pa siya at nagtuturo ng mga kaalamang pang-aklat at bumubuhay ng isang uri ng karunungan sa kanya ko lamang natutuhan. Lagi ko siyang iniuugnay sa kariktan ng buhay, saan man sa kagandahan, sa tanawin, sa isang isipan o sa isang tunog kaya. Nakikita ko siya at ako'y lumiligaya. Ngunit walang anumang maganda sa kanyang anyo at sa kanyang buhay. Siya ay isa sa mga pangkaraniwang guro noon. Walang sinumang nag-ukol sa kanya ng pansin. Mula sa kanyang pananamit hanggang sa paraan ng pagdadala niya ng mga pananugutan sa paaralan, walang masasabing anumang pangkaraniwan sa kanya. Siya'y tinawag naming lahat na si Mabuti. Ang salitang iyon ang simula ng halos lahat ng kanyang pagsasalita. Iyon ang pumalit sa mga salitang hindi niya maalala kung minsan. Mabuti, ang sabi niya. Mabuti naman umabot tayo sa bahaging ito. Mabuti, mabuti. Sa isang tagong sulok ng silid-aklatan, pinilit kong lutasin ang aking suliranin sa pagluha. Doon niya ako natagpuan. Mabuti't may tao pala rito, wika niyang ikinukubli ang pag-aagam-agam sa narinig. Tila may suliranin. Mabuti sana kung makakatulong ako. Ibig kong tumakas sa kanya at huwag nang bumalik pa kailanman. Napatda ako na napaupong bigla sa katapat na luklukan. Hindi ko alam na may tao rito. Naparito ako upang umiyak din. Nakababa ang kanyang mga paningin sa aking kandungan. Maya-maya pa'y nakita ko ang bahagyang ngiti sa kanyang labi. Tinanganan niya ang aking mga kamay at narinig ko lamang ang tinig sa pagtatapat sa suliraning sa palagay ko'y siya namang pinakamabigat. Nakinig siya sa akin at ngayon sa pagligon ko sa pangyayaring iyo'y nagtataka ako kung paano napigil niya ang paghahalakhak sa gayong kamusmos na bagay. Si Mabuti naging isang bagong nilikha sa akin mula ng araw na iyon. Sa pagsasalita niya mula sa hapag, pagtatanong, sumagot sa pagngiti niyang mabagal at mahiyain niyang mga ngiti sa amin. Naririnig ko muli ang mga yabag sa palapit na sulok na iyon ng silid-aklatan. Ang sulok na iyon, iniiyakan natin, ang sinabi niya ng hapong iyon.
At habang tumataginting sa silid namin ang kanyang tinig sa pagtuturoy, hinuhulaan ko ang dahilan o ang dahilan ng pagtungo niya sa sulok na iyon. Hinuhulaan ko kung nagtutungo pa siya roon. At sapagkat natuklasan ko ang katotohanang iyon tungkol sa kanya, nagsimula akong magmasid, maghintay ng mga bakas ng kapaitan sa kanyang sinasabi. Ngunit sa tuwina, kasiyahan, pananalig, pag-asa ang taglay niya sa amin. Pinuno siya ng maririkit na guni-guni ang aming isipan. Hindi siya bumabanggit ng anuman tungkol sa kanyang sarili sa buong panahon ng pag-aaral namin sa kanya. Ngunit bumanggit siya tungkol sa kanyang anak na babae, sa tanging-tangi niyang anak, ng paulit-ulit. Hindi rin siya bumabanggit sa amin ng kailanman tungkol sa ama ng batang iyon. Ngunit dalawa sa mga kamag-aral namin ang nakababatid na siya hindi balo. Walang pag-aalinlangan ang lahat ng bagay at pangarap niyang marikit. Isinasalaysay niya sa amin ang katabilan niyon. Ang paglaki ng mga pangarap niyon ay nabubuong layunin niyon sa buhay. Minsan, tila hindi namamalayang nakapagpapahayag ang aming guro ng isang pangamba, ang pagkatakot niyang baka siya hindi umabot sa matatayog na pangarap ng kanyang anak. Sa akin, ang bawat pagbanggit na iyon ay nagkakaroon ng kahulugan sapagkat noon pa may nabubuo na sa aking isipan ang isang hinala. Sa kanyang magandang salaysay ay nalaman ang tungkol sa kaarawan ng kanyang anak. Ang anak niyang 6 na taong gulang na. Susunod na taoy, siya'y magsisimula ng mag-aral. At ibig ng guro naming maging manggagamot ang kanyang anak at isang mabuting manggagamot. Nasa bahaging iyon ng pagsasalita ng aming guro ng isang bata sa aking likuran ang bumulong. Gaya ng kanyang ama. Narinig ng aming guro ang sinabing iyon ng batang lalaki at siya'y nagsalita. Oo, gaya ng kanyang ama, ang wika niya. Ngunit tumakas ang dugo sa kanyang mukha habang sumisilay ang isang pilit na ngiti sa kanyang labi. Iyon ang una at huling pagbanggit sa aming klase, ang tungkol sa ama ng batang may kaarawan. Matitiyak ko noong may isang bagay ngang mali siya sa buhay. Mali siya ng ganoon na lamang. At habang nakaupo ako sa aking luklukan, kumirot ang puso ko sa pagnanasang lumapit sa kanya. Tanganan ng kanyang mga kamay, gaya ng ginawa niya ng hapong iyon sa sulok ng silid-aklatan, at hilinging magbukas ng dibdib sa akin. Marahil makagagaan sa kanyang damdamin kung may pagpatapatan siyang isang tao man lang. Ngunit ito ang sumipit sa pagnanasa kong iyon. Ang mga kamag-aral kong nakikinig na walang anumang malasakit sa kanyang sinasabing, oo, gaya ng kanyang ama, habang tumatakas ang dugo sa kanyang mukha.
Pagkatapos may sinabi siyang hindi ko malilimutan kailanman. Mabuti, mabuti, gaya ng sasabihin nitong Fe, iyon lamang ang nakaranas ng mga lihim na kalungkutan ang maaaring makakilala ng mga lihim na kaligayahan. Mabuti, at ngayon, magsisimula sa ating aralin. Natiyak ko noon gaya ng pagkakatiyak ko ngayon na hindi akin ang pangungusap na iyon, ni sa aking pagsasalita, ni sa aking mga pagsusulat. Nang umagang iyon, habang unti-unting bumabalik ang dating kulay ng kanyang mukha, muli niyang ipinamalas ang mga nagtatagong kagandahan sa aralin namin sa panitikan. Ang kariktan ng katapangan, ang kariktan ng pagpapatuloy anuman ang kulay ng buhay. At ngayon, ilang araw lamang ang nakaraan buhat nang mabalitaan ko ang tungkol sa pagpanaw ng manggagamot na iyon. Ang ama ng batang iyon, marahil ay magiging isang manggagamot din balang araw, ay namatay at naburol ng 2 gabi at 2 araw sa isang bahay na hindi siya tirahan ni Mabuti at ng kanyang anak. At naunawaan ko ang lahat. Sa hubad na katotohanan niyon at sa buong kalupitan niyon ay naunawaan ko ang lahat.